Hi guys, good morning! Kain tayo. Another mukbang video. At isama ko daw si Asher ulit. When you cannot close your mouth. You're like up in eating. Focus on me. Come on, anak ko. So, ang ating ulam ay snail. Ayan, may suso na naman tayo, guys. Suso. Bali, itong suso na to ay galing sa may palayan. Tikman muna natin yung sabaw. Mm. Tanggal muna ako ng aking salamin. Naduduling ako. Kahapon, dahil nga nag-ulan-ulan itong mga nakaraang araw, at alam nyo naman na ang palayan doon sa kabila, ang tubig na umaagos doon ay galing sa ilog. Kaya may suso talaga doon. Ngayon, nakaharvest kahapon, hindi siya ganun kalalaki, maliliit lang naman siya.
That one I, I help Papa to do that today.
Mm-mm. Yes. Sabi niya ano, tinulungan. Kasi kanina tinulungan niya si Asis na mag, ano, mag, anak ko no, we're eating. Stop pulling mommy's hair, we're eating. Tinulungan niya magtanggal ng buntot ba ng suso. Mm. So, yan. Galing to sa palayan. Nung nakaraan, nangisda si Ama, nagbigay din siya ng suso sa amin. Kaso sabi ko kay Asis, hindi ko naman alam kung yung ilog na pinag-isdaan nila malinis. Ayaw kong kainin. Kaya sabi ko, ibalik na lang.
I can see white here.
Ibalik na lang, ayaw kong kainin. Eto kasi sabi ko, saan galing to? Sabi niya sa palayan daw.
I do not do that that.
Hmm, ayaw. We are eating ako, no? Eat.
No.
Come on, eat while adding sleeping, you will eat. Mm, mahirap nga lang tanggalin. <clears throat> Mm. At meron ding chicken. Ano, Nepali? Pero mas gusto ko to kaysa chicken. Para maiba naman ang lasa.
Uh, the chicken from the.
Suso muna tayo ngayon. Mm. Sarap. Tagal na din na hindi kami kumain ng suso. Mumugto pa yung mata ko, oh. Namumugto yung mata ko. Di ko alam kung bakit. You don't like? Mm.
Hinarvest nila kasi parang mag-spray yata si Baba doon. Kaya kinuha nila itong mga snail kahit maliliit pa. Kasi bawal mag-harvest kapag may spray, di ba? So, mag-i-spray yata siya kaya hinarvest bago sila mag-spray.
Na.
Hmm.
Ano?
Bakit hindi ko masupsop? Ba yan? Mm. Para sa kanila, naniniwala sila na ang snail guys ay gamot. Hindi ko alam kung anong klaseng gamot sa kanila pero maganda daw to. Gamot daw to. Paniniwala nila dito. Pakain sa mga bata daw, maganda. Hirap, oy. Ayaw. Hmm? Hmm? Tahimik dito sa paligid namin.
Mm.
Mm-hmm. Parang hanggang ngayon yata ang curfew na ibinigay nila, twenty-seven ba ngayon? twenty-seven. Oh, ay, oh, twenty-seven ngayon sa kalendar nila. twenty-seven yan sa kalendar nila. Hanggang ngayon yata yung curfew, kaya baka sa linggo may pasok na.
Mama cannot.
Baka bukas, magbubukas na rin ang mga chef. Kasi nakalagay dun sa notice.
Mommy.
Mm. Mm. Sa mga may mga importanteng lakad lang talaga. Sa mga may mga importanteng lakad lang. six to nine. Tapos, nine to five ng hapon, curfew. Pagdating ng five to seven, emergency lang din kapag may emergency. Pagdating ng seven hanggang six A M, curfew ulit sa gabi. Yan yung pinalabas ng mga military na curfew. Pero mayroon mang ilan-ilan nagbabiyahe.
Mm. My area by
Kaya lang yun nga hinaharang ng mga military at tinatanong saan kayo pupunta, anong gagawin, mga ganun ba?
That's a small snail.
Kaya okay din.
Kung walang gagawing importante sa labas, mas maiging pumirmi sa bahay para sa safety na rin ng lahat. Para sa safety ba? Lalo't nabalitaan nyo naman, di ba may mga nakatakas na preso? May mga nakatakas na preso, may mga nawawalang baril daw ng mga pulis.
Hmm.
Hmm.
I cannot bring that one. I wanna buy.
Kaya, pero so far naman guys, dito sa village namin, okay naman. Kumbaga, mga kapitbahay namin, mga ano namin, hindi nila naramdaman kung ano yung kaguluhan sa Kathmandu. Ngayon, nainis ako kahapon kasi alam nila na banda, pupunta dito sa bahay, asis, asis, hatid nyo kami sa Parsa. Ano gagawin nila sa Parsa? Banda nga eh, close ang mga shop, magsha-shopping. Iniisip pa rin nila, Dasay. Diyos ko, napaka-insensitive ng mga kapitbahay namin guys. Sa laki ng gulo, sa dami ng namatay, gulo ng nangyari nung nakaraan, iniisip pa rin ng mga kapitbahay namin nagpapahatid sa Parsa para mag-shopping yung Dasay nila na Dasay.
Mommy, chicken. Mommy.
Diyos Maria Joseph. Sabi ko nga, ay kung gusto na pumunta ng Parsa, sabihin mo maglakad sila. Paka-insensitive eh. Yung nagpapatulog ka ng bata, mangangatok, asis-asis, alam nila na nasa kwarto ako, nagpapadede ako kay Tonton, papatulog ako kay Tonton, papasukin nila ako dun sa kwarto. Kita naman nila nagpapatulog ng bata. Nainis ako kahapon. Sabi ko kay Asis, sabihin mo nga sa mga, sabihin mo nga yung mga pasahero mo. Sabi ko, na kapag ano, hindi yung basta papasok sa bahay, papasukin ako sa kwarto kahit alam nila nagpapatulog ako kay Tonton. Lalakas pa man din ng mga boses. Kapapahiga ko lang kay Tonton kahapon. Asis, asis. Asis koy. Ganun. Malay ko, nasaan si Asis? Kung anong oras dadating daw. Malay kung anong oras dadating si Asis. Papahatid. Kung saan. Alam nila na may curfew. Alam nila na banda, close ang mga shop. Sinabi nga na ni Asis, banda, close ang mga shop. Pupunta daw ng Parsa. Sa shopping. Sko.
Daming namatay sa Kathmandu eh. May mga nasunog, mga natrap sa loob ng bahay na sinunog.
Mommy.
Wait, anak ko, why you are giving it to me? Sinusubsob niya tapos binibigay niya sa akin. Ako naman ang kumakain sa mga... Ako naman na busy ka... Busy ka dadaldal silang, sige lang din ang nganga. <laughs> Nganga kung ano yung binigay ng anak. Ayun, si Asis, tambay, walang trabaho. <laughs> Ilang araw na. How many days you didn't go work? Three days now, ha? Twelve. Eight, nine, ten, eleven. Twelve. Limang araw.
Because you cannot count the this.
September eight. nine, ten. twelve na ngayon, di ba? twelve ngayon? Oh, eight, nine, ten, eleven, twelve. Limang araw. Limang araw ng tambay si Asis. Wala, walang trabaho. Eat.
I cannot.
Why? Istorbo kasi yung takip ng suso ko eh. Napasok doon sa may ngalangala. Pag hindi mo inano, dire-diretso doon.
Not enough?
Shh! Ading will sleep, anak ko.
Papa, not enough.
I'm not yet finished eating. Ay, tutulog kasi si Tonton kaya mahirap magmukbang video. Paggising si Tonton, nagkakalat.
Next time mukbang video.
Ah, and look what Ading did. Nagkakalat kasi siya.
A lot of rice?
Ginagawa niya ng lotion lahat ng kanin. Pinapahid sa mukha.
Uh?
We don't have rice. Close ang pagilingan ng palay. Sarado yung pagilingan ng palay.
Mm.
Kalahati na lang yung natira sa ano namin, lagayan namin.
Mm. Mm.
Baka magbubukas na sila bukas.
Mm.
Baka bukas o baka sa linggo okay na. Tapos na sila maglinis-linis lahat ng mga ano nasira. Dito sa village namin, lalo sa barangay namin, now in the ward, nothing happened in the ward, yeah? In our ward.
I don't know.
Hmm.
Can I swallow the snake?
Ward in Pituwa, they burn also.
Kaya pag sinunog din nila, ay nako, laking, ano, dito pa man din guys, yung record nasa notebook lang, sinusulat lang sa notebook, hindi sa computer. Wala sa computer, nasa notebook. O kapag yun sunugin nila, doon laking, ang laking damage. Ang laking problema. Sabay hitoda nga eh, yung mga citizenship card, ay nako, nagkalat sa daan.
Need more soup like this.
Sunog. Yung mga nagkukuha ng ano, citizenship, di kukuha ulit sila, mag-a-apply ulit sila. Hmm.
Eat rice also.
Wait, look, anak ko, I'm almost finished, ah. Hmm. Huh? Naubos na yung oras ni Asis, ni Asher sa kasusupsop ng suso. Hmm, yung sabaw lang ang kinakain. Eh, ginagano niya sa kanya. Spin. Hmm? Di ka nang sumabit sa ngalangala ko yung takip ng suso. Hmm. What? Smells delicious? Smells delicious? Na? Sarap.
I cannot do like it. Cannot do like that. Cannot.
I will kiss
Kiss?
the snail. <laughs> Mm. Mm.
This.